Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, mararamdaman mo ang kakaibang enerhiyang bumabalot sa iyong paligid, isang enerhiya na tila humihikayat sa iyo na pag-isipan ng mas malalim ang iyong pagiging malaya at ang matinding sigla na iyong taglay. Isa kang likas na mapanuri at determinado, kaya't ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang bigyan ng masusing pansin ang iyong panloob na mundo. Sa iyong pagharap sa mga kaganapan sa araw na ito, pagtuunan ng pansin kung paano maaaring maapektuhan ng iyong emosyon ang iyong pananaw sa mga bagay. Kung nakakaramdam ka ng pagkainis o pagkadismaya, tandaan na ang mga damdaming ito ay maaaring lumabo sa iyong pag-unawa at makaapekto sa iyong mga desisyon. Sa halip na hayaan ang mga negatibong emosyon na mamayani sa iyong isipan, subukan mong tanggapin ang konsepto ng patuloy na pag-unlad kaysa sa perpeksyon. Minsan, maaaring maramdaman mong gusto mong makuha ang pinakamahusay na resulta sa bawat ginagawa mo. Ngunit mahalagang tandaan na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pagiging perpekto, kundi sa kakayahan mong matuto mula sa iyong mga karanasan. Sa bawat pagkakamali o pagsubok na iyong hinaharap, may natututunan kang mahalagang aral na magagamit mo upang lalo pang pagbutihin ang iyong sarili. Ngayong araw, subukan mong maging mas maunawain at mapagpakumbaba. Minsan, tayo ay masyadong nakatuon sa ating sariling landas na nakakalimutan nating may iba pang taong dumadaan rin sa kani-kanilang mga laban sa buhay. Ang pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid ay makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao. Maaaring may makasalamuha kang isang tao na may mahahalagang aral na maibabahagi sa iyo. Isang simpleng usapan o palitan ng ideya ay maaaring magdala sa iyo ng bagong perspektibo na makakatulong sa iyong personal na paglago. Sa iyong pagharap sa araw na ito, hayaang gabayan ka ng iyong intuisyon. Ang iyong pakiramdam ay tila mas matalas ngayon, kaya pakinggan mo ang tinig ng iyong kalooban.
Kung may isang bagay na hindi mo maipaliwanag ngunit tila pinaparamdam sa iyo na may mas malalim na kahulugan, bigyang pansin ito. Minsan, ang ating intuisyon ay nagbibigay sa atin ng mga sagot na hindi natin agad nakikita sa lohikal na paraan. Maaari mong maranasan ang mga pagkakataon kung saan biglang may ideyang papasok sa iyong isipan o may mararamdaman kang hudyat kung anong hakbang ang dapat mong gawin. Pagkatiwalaan mo ang iyong sarili, sapagkat ang iyong panloob na boses ay maaaring maging gabay mo sa mga mahahalagang desisyon. Sa mga panahong nakakaramdam ka ng kawalan ng direksyon, tandaan mo na ang landas na iyong tinatahak ay natatangi sa iyo. Hindi mo kailangang ikumpara ang iyong sarili sa iba sapagkat ang iyong paglalakbay ay may sariling bilis at hugis. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, may bagong oportunidad kang natutuklasan, at bawat maliit na tagumpay ay isang hakbang patungo sa isang mas magandang kinabukasan. Ngayong araw, bigyang pansin mo ang iyong mga nagawa, gaano man ito kaliit. Huwag mong baliwalain ang maliliit na bagay na nagdadala sa iyo ng kasiyahan o inspirasyon. Minsan, ang isang simpleng bagay tulad ng isang matamis na ngiti mula sa isang kaibigan o isang sandaling kapayapaan habang nagkakape ay maaaring magbigay sa iyo ng panibagong lakas upang ipagpatuloy ang iyong mga pangarap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at malalim na pangunawa. Kung nais mong mapanatili ang iyong kalmado at malinaw na pag-isip, subukan mong isama ang kulay na ito sa iyong kasuotan o kapaligiran. Maaari kang magsuot ng asul na damit o kaya ay gumamit ng asul na panulat sa iyong pagsusulat upang maramdaman mo ang enerhiya nito. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, pito, at labing isa. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at ekspresyon ng sarili. Ang pito naman ay naugnay sa espiritualidad at malalim na pangunawa, habang ang labing isa ay nagdadala ng enerhiya ng intuisyon at inspirasyon. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong araw, maaaring may kaugnayan ito sa mga desisyon na kailangan mong gawin o sa mga oportunidad na darating sa iyo. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras sa sarili upang magnilay-nilay at pag-isipan ang iyong kasalukuyang direksyon sa buhay. Maglaan ng ilang sandali upang huminga ng malalim, isulat ang iyong mga saloobin, o makipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang mga simpleng gawain na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng kalinawan at gabay upang mas maging matatag sa iyong mga susunod na hakbang.
Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ikaw ay nasa tamang landas. Ano man ang iyong pinagdadaanan ngayon, tandaan na may dahilan ang lahat ng bagay. Ang bawat pagsubok ay isang oportunidad upang lumago, at ang bawat tagumpay, maliit man o malaki, ay isang patunay na ikaw ay patuloy na sumusulong. Magtiwala ka sa iyong kakayahan, sapagkat ikaw ay may lakas upang makamit ang iyong mga pangarap. Huwag kang matakot na magbago, dahil ang pagbabago ay isang tanda ng paglago. Yakapin mo ang mga hamon ng may tapang at pananampalataya, at alalahanin mo na ang universo ay laging nariyan upang gabayan ka. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong paglalakbay ay puno ng mahahalagang aral at magagandang karanasan. Patuloy kang maglakbay ng may bukas na puso at isipan, at makikita mo kung paano unti-unting bumubuo ng isang kahanga-hangang kwento ang iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.